Bago to.
Pinaghandaan mo yata.
Oh, wala, bra, wala, bra. Maring, tulong na Maring. Nanalo na ako, Maring.
Ayan, ginawa ng bonnet. <laughs>
Nanalo. Nanalo. Ayos, wala. Ay, kasi wala kang panalo. Susunod, wala kang panalo. Buti na lang, ano ako ng Christmas.
Maduga ka pala.
Bakit hindi ka tumatakbo?
Wala akong ano pula. Pink lang. <laughs>
Okay, ang magpapahula dito, kukuha ako ng kahit ano. Pantay na butas. Para mahirap naman.
Huwag kayong pante na butas, baka mabutasan yung pante.
Ano, si MJ, yung mga butas. Kayo, naka-record kayo. Naka-record kayo ngayon.
Sino?
Ay,
Gawin mong premiere?
Oo.
<laughs>
Okay. Meron ako dito, ano, relo. Hulaan niyo kung ano brand.
Ano daw? Relo?
Ako po.
Rolex.
Brand na ano, Rolex? Rolex. Hindi.
Ano yan?
Sonic.
Ano? MG. MG.
MK, MK.
Hindi.
Gucci.
Ganito, ganito ha.
MK. Channel.
Yes, yes.
Michael Kors.
Hindi.
Channel.
Yes.
Ano sa Timex.
Hindi. Hindi. Ano?
Seiko, Seiko.
Watch. What?
Casio.
Swatch. Hindi.
Apple.
Hindi.
Apple Watch.
Hindi.
Door.
Hindi. Hindi. Sige, sige.
Si Sophia.
Ganito kaya. Ano yan?
Ay, ano yan?
Rolex. Single watch.
Yan.
Rolex likod. Ano? Sige mo, ganito. Bawal sabihin.
Ano bang watch? Michael Kors.
Ano, Michael? Michael Jackson.
Michael Kors.
Michael
Michael.
Michael Jackson. Hindi.
Chanel.
Hindi.
Ano ba na ali ano?
Oh, basta ganito, nakabak siya.
Ay, Samsung.
Siya.
Samsung.
Samsung, Samsung, parang
Ano yan?
ano, what?
Seiko ba? Seiko ba yan?
Ano, Swiss, Swiss.
Seiko.
Wala lang, wala ka pang panalo.
Ano
Ha?
Seiko ba yan?
Aba,
Hindi.
Nico!
Hindi. Hellfighter ba yun?
Ano ba yan?
Ano?
Tommy, Tommy!
Wala. O, sige, wala. Ayaw mo.
Rolex.
Sagot ko.
Tommy!
Ang relo ni Rolex.
Hindi.
Rado!
Rado. Rado, rado. Hindi.
Fossil!
Hindi. Ba? Pose. <laughs> Hindi. Ano?
MK, MK.
Tatawag kay anak. Hindi.
Kasyo.
Hindi, hindi.
Siko?
Siko. Ito, siko.
Siko. Casio.
Hindi. Casio. Hindi.
Watch.
Ano, alam ko na number, ano?
Ano pa lalaki pa babae?
Ang babae. Tuso.
Tukso.
Pwede yun, no? Meron, may ganun.
Tukso. Wala, wala.
Wala.
Oh, ano?
Ano pa?
Wala. O, sige na, baguhin na natin. Walang nakahula. Walang nakahula. Ito, oh. Oh.
Yung twist. Ayun yung
Ah,
Ay, Sertina.
certain. Ay, ito naman, di naman namin kilala yan. Sartina.
Israel lang meron.
Kailan ba yan lumabas? Parang ngayon ko lang narinig yan.
Ano? 1964.
Talaga?
Oo. Try ko na ulit ako.
So, ang daming nagre-request sa inyo na gumawa ako ng 12 hours mining.
O, ano pa? Hindi ako na.
Wala. Oh, mag-Pinoy Henyo.
Napakahaba naman naman, yata ng kamay namin pag ginawa natin yun.
Mag-ano lang po talaga dyan, magpahulaan.
So, kapag umabot tayo ng 4,000 like, gagawa tayo ng 3 hours mining lang kasi baka hindi na kayanin yung 12 hours mining kasi meron kaming online class.
Kita na ako. Ano yun? Magpahulaan.
Hmm.
Hindi, tama na yung ano, masyado tayo maano.
At hindi lang yun, ang dami pang pinapagawa sa amin ng mga teacher namin. At saka ang dami lang sa inyo, bakit ganito yung pintuan natin?
Pwede yun eh. Maganda na, no? Oo nga, yung isa. Tapos hulaan na, huhulaan ko. For example, ikaw.
Oo.
Ay, kung ako, ako ang maghula.
Makikita natin gold yan.
Ikaw maglagay, ikaw mag-ano, hula.
Kung saan ilalagay ito dito eh, kaso baka itong tatlo parang slime niya.
Ah, sige, sige. Kunwari,
Nakikita yung laman loob ng slime eh, kaya gold na lang yung ilalagay natin dyan.
may sasabihin ako sa'yo si Spanish. Kunwari, may sasabihin ako kay si Spanish. Tapos ang manghuhula si MJ.
Lalagyan natin yung block of gold. Para nakakatangkod ng mga piglins dito, gold na gold yung pintuan natin, no?
Oo, ganun. Oh, sige. Si Sir, sino ba the partner?
Baka kaya nga, nakakalbo na ito ha.
Pinoy Partner tayo na rin.
Bisitahin muna natin yung mga villager ko dito. Parang dami na yata sila dito,
Tapos,
Sige, tatlo mo kami naman eh.
nakapag-family sila eh. Yo, mga villager.
tapos, ang
Aba, ayos
Panalo, maglalaban ulit sa panalo. Ang pinaka sa inyo, 100 pesos.
Oo. Ayun, galing-galing mo, Maring.
Parang ano,
Galingan mo, Maring, ha?
parang, tawag dito, parang walang hindi gagana yung utak ko ngayon ah. Ikaw ang hula.
Hindi gagana kasi yung iniisip mo.
Tapos,
Manood na lang tayo sa kanila, Sis Ron.
Ate ng ano, talaga. Si Alex sa pangunguna, ay, si Sis Alex, ang kaya maghula ng inaantok ako sabi ng ano, oo o hindi.
Hayop, bagay,
Ah, ikaw hindi.
demonyo, satanas.
Ikaw hindi, ako sasabihin.
<laughs> Oh, alam ko. Oh, magpinoy Henyo na dali kay Sis Ron sige tisngi. <laughs>
Ano, ako,
Sis Annex, ano?
Naghihintay na yan, Sis Ron. Okay.
Sige, wait lang, iti-text ko kay Sis Annex yung papahulaan.
O, i-chat mo din sa akin, Sis Annex, para mahulaan ko agad.
Bakit ako
Pwede.
Para manalo tayo, i-chat mo sa akin.
Ikaw muna maghula. Sunod ah.
Wala mo lang. Tatanungin mo lang. Bago yan.
Sino ang maghula? Eh, ano, si Sis MJ.
Si MJ yung manghula.
Ano, ipikit yung mata ko.
Wait lang, wait lang. Ite-text ko na kay Sis Annex.
Ipikit yung mata ko, yung bunganga ko ipikit.
Hindi, isasagot ko naman eh. Asan na ba si Sis Annex?
Sino?
Ulitin mo, Maring. Mukha ka pang panalo, Maring. Hayaan mo na.
Hayaan mo na siya, bagong sahod yan.
Kaya, asan? O, ayan na, naka-text ko na si Alex. Ang papahulaan mo. Umpisa ka na, MJ. 3 minutes.
Oh, silang dalawa sila.
3 minutes. Wait lang, magta-timer lang ako.
Sis Annex, ano, hayop?
Hindi, hindi, hindi.
Wait lang, magta-timer lang ako. Yung 3 minutes. 3 minutes tayo ng paglalala.
Ay, asa na? May nag-away na dito. May nag-away na.
O, sige, start na.
May nag-away na.
Okay, go.
<laughs> Bagay?
Okay na, okay na, okay na. Hindi.
Hayop? Pagkain?
Hindi.
Tao?
Oo, pwede.
Tao?
Hindi.
Pagkain yan.
Pagkain?
Oo, kain na. Pagkain.
Pagkain ng hayop? Pagkain ng tao?
Oo, oo, oo.
Ano? Oo, oo, oo.
Oo.
Pagkain ng hayop?
Oo nga, pagkain.
<laughs>
Tao.
Kain, mabuhay tanghalian. Ganun.
Pagkain ng tao.
Oo.
Kanin.
Hindi. Hindi.
Apple.
Bilisan mo.
Apple, mangga. Prutas?
Hindi.
Pang dinner, pang dessert, pang lunch?
Hindi. Pwede din.
Ano? Oo, pwede.
Ulam ba ito?
Ha? <laughs>
Pwede. Pwede. Pwede ulam. Pwede din. Breakfast.
Menudo, adobo, lechon paksiw, tinola, nilaga, sinigang, sinigang mix, gulay, pakbet.
Hindi.
Ulam ba yan? Ulam.
Pwede, pwede, pwede. Pwede. Pwede.
Huwag maingay.
Pwede. Tinola, tinolang isda.
Hindi.
Pako. <laughs>
Wala sa pansin.
Gina, ginata para sa pansit, beans, bagyo beans, <laughs> repolyo, carrots,
Go.
paminta, magic sarap, kikiam, siomai, <laughs>
Ay,
pares.
1 minute na lang.
1 minute na, laka.
Bilisan mo.
Spaghetti.
Sige, go. Hindi.
Atay sa baboy, atay sa manok, atay sa tao.
Malayo ka na, malayo na, malayo ka na.
Ha?
Sige, sige.
Sige, sige.
Layo ka na.
Pasta. Pasta, nilagang kabaw, nilagang kabaw, nilagang baboy, nilagang <laughs> hayop.
Siguro lagi niya niluluto. Hindi.
Ilan niluluto yan eh.
Malayo, malayo mo na. Doon ka na sa kapit.
Ang layo-layo mo. Napalapit ka na, lumayo ka pa. Bilis na, may 20 seconds na lang.
Bagyo beans, repolyo, carrots,
Ulit, ulit.
Sige, go.
malunggay, alagbati, upo, patula, kamatis, bawang, sibuyas, <laughs> luya, patula,
Ngayon lang tayo napunta dito sa ano ah.
pundol.
Malayo ka sa bahay ko ba ito?
Ah, wala na. Bilis na.
Wala na. Ay, Sophia.
Dalawang barangay pwedeng kumain dyan pag nilagyan mo.
Ano ba naman? Sayang, ano?
Ha?
Oo, regalo ko sa'yo.
Talong?
Oo.
Kunin natin yan.
Ano?
Oo, tatawa ko eh.
Meron na. Dito.
Sabi ko, ba ito?
Oo nga, gulay.
Ay, ba ito?
<laughs>
Oo nga, sa pagkakas
Ayun. Ayos na eh.
Pinakbet ba ito? Wala na yung kahit nandun ka na kanina eh. Pumunta ka ng pansit.
O ikaw naman si Sophia.
Sophia naman at saka si Sis Ron.
Oh, kayo naman. Una, ikaw ang magsabi.
Ah.